Ma'am Yvonne, naranasan na po ba ninyo sa customer tuwing bibili laging sinasabi, mahal naman, di ko alam kung biro or nang-iinis lang. Ano pong dapat gawin? Ako kasi, kung ako yung namimili, hindi ako madalas tumawad eh. Bayad lang ako ng bayad kung sa tingin ko when the <laughs> price is right. Tsaka kung may pera ka, hindi ka natatawad or hindi ka namamahalan. So baka wala siyang pera. <laughs> Charis. Or baka nagbabudget siya. Naranasan ko din kasi maging housewife at umaasa lang talaga sa sweldo ng asawa. So nagbabudget talaga ako. May budget. Kumbaga, ang dami kong tanong bago bumili. Hindi yung ngayon na may tindahan ako, may sarili akong pera, bili lang ako ng bili. Minsan, kahit ipamigay ko lang yung iba. Kasi may pera ako. Pero dati, nung wala akong sariling pera, nakabudget ang isang linggo ko, eh, talagang tanong ako ng tanong. Kung hindi kailangan, hindi ko binibili. So, baka yun, kaya siya nagsabi ng mahal kasi nagbabudget siya, kinakapos yung pera niya. Pero, alam nyo, si Mama, si Jack, pag nagtitinda, pag sinasabihan na mahal yung paninda, hindi nila pinagbibilhan. Or sinasabi nila na, sige, doon ka na lang bumili kung saan yung mas mura. 'Di ba? Kasi doon pala yung mura eh. Di, bakit dito ka bumibili? Kung saan yung sinasabi mong mura, doon ka bumili. Ba't dito ka bumibili na mahal nga? Ako naman, meron talagang nagsasabi, pinagkakalat niya pa. Noon-noon pa yun ha, bago pa lang akong may tindahan. Tas hanggang ngayon, na sinasabi, ginagawa niyang biro sa akin. Pero alam ko, seryoso yung sinasabi niya na yun. Namamahalan siya sa paninda ko kasi wala siyang pera. Nagbabudget siya. Kasi, for example, ang Marlboro ko ngayon ay ten pesos na. Ang benta pa rin naman ng Marlboro ko ah. Diba? Shout out sa nag-aaway sa kapitbahay ko. Naririnig nyo ba habang <laughs> nagvo-voice over ako? So, kahit na sampung piso yung Marlboro ko, nabibili pa rin. Kahit na may nagrereklamo na ang mahal. Ibig sabihin, yung iba, may pera, may pambili. Siya wala or saktuhan lang ang pera niya or baka nambuburaot <laughs> lang siya. Totoo naman, 'di ba? Kahit ikaw kung may pera ka, sabi mo, treat mo na sa sarili mo, okay lang yan. Minsan nga, kahit alam nating mahal eh, kung sa tingin natin yung nagbebenta, parang matanda na, kailangan niya yung benta, bumibili tayo sa kanila. 'Di ba? Ganun lang yun. So, kung namamahalan siya, doon siya bumili kung saan mas mura. Minsan, alam niyo, real talk lang to, pagka mainit pa ulo ko, pagod na pagod ako, tapos biglang sasabihan ako na ang mahal naman ng paninda nyo. Ay, saan po ba kayo nakabili ng mura? Doon sa ano, mura lang itlog nila eh. Magkano po? Tas pag sinabi niya yung presyo na napakamura, ay wala pa po sa puhunan yan. Bumili po kaya ako bibili sa inyo ng ganong presyo. Minsan kasi sinasabi lang nila yon, pero hindi naman talaga totoong ganong presyo yung nabili nila. Kasi ba't sila pumunta sa tindahan natin at doon bumili, 'di ba? Minsan kasi sabi nila dapat ang tindera mabait. Ay hindi. Kung inaabuso ka na, Bakit hindi mo sagutin? Huwag kang mag-alala na mawalan ka ng customer o ano, bastos siya eh. Mas iisipin mo pa na magkaroon ka ng customer kaysa sa binabastos ka na. 'Di ba? Ganyan ako, sobrang tahimik ako before pero naabuso talaga. Kaya kailangan sumagot ka rin paminsan-minsan. Ganun lang, basic. Kung mahal pala sa paninda mo, bakit dito ka bumibili? Alam mo yung ano, ah, nung nakaraan, hindi talaga siya pinagbilhan ni Jack. Kasi trenta lang daw yung Ponstan, ano ba yun? Tapos sabi nun sa amin thirty-seven, eh ang puhunan pala thirty-four fifty. Ibig sabihin two fifty lang ang tubo namin. Di dun siya bumili sa thirty-seven. 'Di ba? Hindi ko alam kung Ponstan yun or ano. Basta doon siya bumili. Tapos chinek ko kung baka nagkamali kami ng price, then chinek ko yung presyo sa Mercury. Yun yung price niya, two fifty lang ang tinubo, tapos namamahalan pa siya. 'Di ba? Minsan sinasabi lang nila yun kasi kapos sila, gipit sila. O magmarites muna tayo, may nag-aaway sa kapitbahay. Saan yung banda to? <laughs> O, so yun na lang mga mare ha. <laughs> Sagutin nyo. Minsan maganda din yung sumasagot tayo paminsan-minsan para hindi tayo naaabuso.